Pag nahuli ka, driving without license, nahuli ka, nahuli ka,
One year suspension. <laughs>
Ano pala sabihin ka?
unregistered, hindi na tayo dito pupunta sa ombudsman na. Kakasuhan natin yung tao ni ma'am na nagmali yung trabaho. Ma'am, with all due respect, hindi naman pwedeng masacrifice sila dahil sa mali ng ating kasama. So hopefully, huwag kang mahuli dahil uh, base sa documents, wala kang kasalanan. Okay? Ma'am,
Naperwisyo ang hanap buhay ng isang tricycle driver dahil sa kagagawa ng empleyado ng L T O at nais pang ipatigil muna ang pamamasada ni Kuya habang wala pang desisyon ang L T O, kaya hindi ito nagustuhan ni Colonel Bosita. Narito ating panoorin mga idol kung anong ginawa ng ating idol na si Colonel Bosita.
hindi mo pwedeng tubusin. Kasi sa L T O, hindi katulad sa palengke. Pag sobrang bayad, pwede mong bawiin. Ito, naipakita mo ito sa enforcer.
Sa L T O.
Enforcer ng L T O. So, ibig sabihin, kung January, February, March, April, May, kung tama ang ginawa ng L T O, in-over yung apat na buwan, hindi siya expired.
Dapat kasama na.
Oo. Ngayon, ang gusto nating malaman kung ikinonsider nga ng L T O.
Ah, dyan po.
Kumusta po?
Ah, A R din namin.
May tatanong ako kay Ma'am Risa eh. Ito ang mas pinakamagaling kong nakilala eh.
Siya patay tayo dyan. <laughs> Mamaniwala sila.
Ito, tricycle.
Mm-hmm.
How come na under-collect M B U C two thousand four plus penalty na one thousand three hundred fifty?
Saan ga ito? Lucena. Mm-hmm.
A total of three thousand eight hundred fifty.
Angie, Angie, meron itong apprehension?
Yes.
Yon.
Hmm.
Pag may huli po, ang collection of M B U C will be every year plus penalty every year.
Year. Plus penalty.
So, nung nagrehistro siya, hindi yun na-collect. Kaya kinolektahan siya ng ah, additional M B U C dahil under-collected yung registration process niya.
Under collection.
Okay. Nahuli siya, ma'am, January
sixteen.
Mm-hmm, mm-hmm.
sixteen, two thousand twenty-five. Ano itong kanyang renewal na to?
Ang renewal niya ay January fourteen.
January fourth. Penalty.
So, registered siya noong January fourteen.
Apo. Mm-hmm.
Tama?
Mm-hmm. Noon po siya nag-register.
Tapos, how come na nahuli siya ng June three, twenty twenty-five?
June three. Mm-hmm.
Nagrehistro siya.
Ng January dahil delinquent na siya. So, ang na-cover lang po noon is until ah, May of twenty twenty-four.
Okay.
twenty,
twenty-four. Mm.
So, ibig sabihin, kung nagrehistro siya ng January twenty twenty-five at siningil siya ng M B U C na current, ibig sabihin,
Mhm. Ang current niya po is twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
Kasi wala tayong advance renewal ng more than two years.
ayan, pinag-penalty siya.
Opo, opo. We cannot collect uh, registration fee for the current year na lalampas ng two years advance.
So, pag ikaw nag-interpret niyan, registered siya until when?
Ano po, ah, kasi dahil ang titingnan natin is the plate ending,
Okay, ang plate ending niya is five.
ending is five. Opo, so ang current niya hanggang May of twenty twenty-four.
Kailan siya registered? Hanggang kailan?
Yun yung binayadan niya.
Saka po.
So, kung ang totoo ay hanggang May two thousand twenty-five lang siya, may pananagutan ang inyong personnel. Kasi dito nagbase ang may-ari ng sasakyan.
Ah, wala na po. Mm, mhm.
Nakalagay dyan, next renewal, January to March twenty twenty-six.
Mhm. Opo. twenty-six. Ah.
Kung pagbabasihan ito with respect to L T O, walang kasalanan ang may-ari ng sasakyan.
Anyway, ito naman po ay, ah, sabi nga natin, all apprehensions are not considered final. Yung apprehended driver or the operator can file a protest.
Usapang public service, ito ang ikinasasama ng loob namin eh, sa side ng motorista.
Mhm.
Kasi, ah, kung titingnan po natin, ma'am, nandito na yung ebidensya eh. Nire-respeto ko yung inyong proseso.
Ah, yes.
Pero kung titingnan natin yung public service, public interest, kung ako nasa posisyon nyo, i-resolve ko agad to eh. Bakit, ma'am? Andyan na yung ebidensya eh. Ibig po bang sabihin from here, magpapail ng contest, uuwi ng Candelaria, Quezon, babalik for the hearing?
Actually, actually, sir, ang apprehension case ay submitted sa L T O Candelaria.
Ma'am, ito, experience kasi namin. Pag bumaba ka sa district, ang ituturo, regional office. May ibang...
Ganyan talaga kahirap kung mag-contest ka sa L T O dahil sasabihin nila doon ka muna sa district office. Tapos, sasabihin naman ng district office na doon ka sa regional office. Kaya mas mabuti na kasama natin si Colonel Bosita dahil diretso na sa taas kung saan marisolba ang iyong problema.
We will follow your ano, procedure. Sasubmit kami ng contest, But we are hoping na hindi siya mag-a-appear sa inyong opisina para dumalo sa hearing.
Usually, sir, uh, we no longer require yung mga driver at saka operator na nag-file ng protest. Ito, the documents will, will speak for itself.
Documents lang. Okay. Lumalabas sa inyong system, expired siya. Tama po.
Mm.
Hindi siya pwede pang magrehistro ngayon. Kasi lalabas, hindi nyo pwedeng i-renew kasi may huli kayo.
Apo, apo.
So ang mangyayari, ma'am, hihintayin ng may-ari na ma-resolve yung issue.
Magkaroon ng apo
Pag na-resolve ang issue, that's the time pwede na sila mag-renew.
na pwedeng mag-process ng registration.
Okay.
So, ang advice namin is, wag muna niyong gagamitin ang
Thank you, ma'am.
Ano po sasakyan?
unit at baka po ma...
Huwag naman.
Ay, baka sir mahuli eh.
Ay, sir.
Hindi. Oh, ma'am.
Ay, gawa po.
Ginagamit pang hanap buhay.
Yun lang po ang gamit namin eh.
Kita kay Sir Jerry eh.
Ang nagkakamali sa sitwasyon na to, sa side ng L T O.
<laughs> Mm.
Tapos sasabihin natin, huwag mong gagamitin. At may problema pa. Hindi ako agree, ma'am, doon kasi masasakal yung hanap buhay niya na hindi naman niya kasalanan.
Yes po.
Ang masasabi ko, brother, pasensya, ma'am, gamitin mo hanggat gusto mo. At pag nahuli ka at sinabing expired, another issue na naman, sasakit na naman ang ulo ni ma'am.
Ayan po, ma'am, aking lisensya.
Tayo mo, tayo mo.
Nga pala, nga pala.
<laughs>
Paki, kita nyo naman ang document, no?
Mm.
Hindi, again, wag mo nang problemahin yon. Hintayin natin sila na ma-resolve yung problema. Magmaneho ka hanggat gusto mo kahit lampas na sa three days.
Three days. May violation tayo doon, sir.
Lampas na, ma'am.
Under R A two one nine.
Ay, hindi nga niya kasalanan eh. Ibig ba sabihin yung kasalanan ng L T O?
Kasalanan.
Pababalikat sa kanya. Ay, pag ganyan, dadami ng kriminal talaga. Hmm. May violation na kasi lampas ng three days. Pero hindi ko pwede siyang utusan na magmulta kasi nga
Uh, Chao.
Candelaria. Ah, tama.
mali. O, tamo, nadagdag ang problema mo. Pag nahuli pa yan ng L T O, mag-announce ka, L T O Region four, nationwide. Huwag niyong huhulihin si Mister Juan de la Cruz.
Oo, madad
Lalaki ang ating problema.
madadagdagan talaga ang problema ko. Masosyokos na ako ng central office nito.
O, wala na kayong alalahanin.
Pwede po ako mag-drive, miski walang lisensya.
Sa, sa harap ni ma'am, sa harap ni ma'am, lalabagin ko yung
Tayo tayo dyan. Regulasyon.
regulation, yung policy. Dahil gamit panghanap buhay, magmaneho kayo hanggat gusto nyo. Pag nahuli ka, driving without license, nahuli ka, nahuli ka,
One year suspension. <laughs>
Ano po sasabihin ko?
unregistered, hindi na tayo dito pupunta sa ombudsman na. Kakasuhan natin yung tao ni ma'am na nagmali yung trabaho. Ma'am, with all due respect, hindi naman pwedeng masacrifice sila dahil sa mali ng ating kasama. So hopefully, huwag kang mahuli dahil uh, base sa documents, Wala kang kasalanan. Okay? Ma'am,
Dahil sa tulong ni Colonel Bosita ay agad itong aaksyonan ng L T O dahil kung mahuli ulit si mamang tricycle driver ay makakasuhan na ang empleyado ng L T O na siyang may pasimuno sa kasalanang ito. Ano sa tingin niyo mga idol? Dapat bang panagutin itong empleyado ng L T O?